Bang ikinagagalit natin sa isa't isa? Meron tayong gusto, hindi yun ang nangyayari. So, saan tayo pupulutin yan? Lagi natin nakakalimutan, no, na kasi bakit nga ba gusto natin maging number one? Ba't gusto natin maging pinakamagaling, pinaka-the best? Nahiya tayong sagutin, no? Kasi nauuwi ito sa dahil lang sa yabang, dahil lang sa pride natin. No? Yung pride na gusto natin tayo ang nagsasalita, tayo ang boss, tayo ang nasusunod, tayo ang nagdidikta. Kaya kapag mayroong medyo may kumukontra, kapag mayroong medyo sa tingin natin nagiging threat para sa atin, yun na, mag-aaway-away tayo. Nag-uumpisa sa inisan, nauuwi sa away-away. Minsan nga, nai-insecure lang tayo. Muli, pinapaalala sa atin, no? Kung gusto natin, mag-ingat-ingat din naman tayo, no, sa kagustuhan natin kasi, no, na maging pinakadakila, eh nagmumukha lang tayong tanga. Kasi wala ka namang kakumpetensya, wala ka namang kalaban. Feeling mo lang may aagaw ng gusto mo. Itinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad at ipinapaalala muli sa atin kung ano ang tunay na kahulugan na maging dakila sa lahat. Yung tunay na kahulugan. Kasi aanin mo yung number one ka, top ka, pero mag-isa ka lang. Dahil ayaw mong makihati, ayaw mong mag-share, ayaw mong ibahagi yung kung ano ang alam mo, kung ano ang meron ka. Hindi ko alam kung kailan natin ito mauunawaan o matututunan. Pero mangyayari lang lahat ng ito kung tayo po ay mananatiling tapat sa ating Panginoon. Sa Diyos lang po tayo, no? Kumbaga, sana. Sabi ko nga, kung kailan ba natin maunawaan o maintindihan ito?
Patulong tayo sa Espiritu Santo na siyang gumagabay sa atin. Kung sakali nagkakaroon tayo ng ganitong mentality na gusto natin maging pinaka-the best, suriin muna natin yung motivation. Anong dahilan? Bakit gusto mong makilala? Bakit gusto mong maging pinakamagaling? Yung motivation. Kasi baka mauwi lang tayo sa pagkasira ng ating mga sarili. Amen?